Ang sipag talaga to ni Kuya Arnel, ha? Ano ba yan, Kuya Arnel? Ay, ang ganda nito, oh. May, Kuya Arnel, parang napapansin ko may, ano, may gusto ko lang yatang daanan dito, eh.
Ano siya guys?
Kain na na.
So ayan guys, magpapahakot ulit tayo ng buhangin. Ayan, dito yan ilalagay. 6 na load yan. Yung isa daw ano, libre na. Huwag kang lulubog. Lagyan natin ng bato.
Taras mo pa, tagilid. Kain tayo, guys.
Mangan tayo guys. Nen, dito naman si JD Boy.
Kain po tayo.
Sayang kanina, hindi na i-vlog yung kami. Na, Diyos ko, dahil ang itsura namin kanina, guys.
Hanggang dyan sa may gitna ng kalsada.
Hanggang doon sa loob ng kusina.
<laughs>
Diyos ko, naipon na sila doon sa kusina. Hindi mo talaga sila mapigilan kahit sabihan mo yung mga bata na pila sila, yung mag-behave naman sila.
Kahit pa magbigay ka ng number.
Di paano yung pasok nila kasi?
Nako, hindi. Ano, talagang gusto nila lahat sila
Kung sino yung mauna.
Ang
Oo.
mauna.
tirakirit da.
Oo, gusto talaga nila sila lahat mauna.
Pabulog da. Siyempre, di da makapahinga.
So ayan guys, yung napahakot namin, 5 load. Libre yung isang load. Ay, libre, 300 lang palang bayad. So ayan guys, maulan na ngayon dito sa ano, Mindoro. Signal number 1 daw kami ngayon. Ayan guys, today is another day, Tuesday. Today is Tuesday.
Kain tayo, guys.
Walang pasok ang mga estudyante dahil may bagyo daw, paparating na bagyo. Ayan, dito ulit kami mag-breakfast. Nagtalbos kami ng kamote dun sa auntie namin. Ayan, talong. Fresh yung talong tsaka kamote. Kakatalbos lang yan. Kakapitas.
Ay na. Kain tayo, guys.
Let's eat. Siyempre with hot coffee.
Mangan tayo, apo.
Naimbag na bigat niyo, apo tayo.
Tatlo lang po kaming naka-duty ngayon. Si Ate Unsang, ako, si Auntie Ligaya. Dahil wala namang pasok, hindi na nag-duty si Ate Gretchen. Kasi pupunta rin sila ng bayan, mamalengke sila. Bibili ulit ng mga paninda. So ayan guys, pinakalat na namin yung buhangin. Yan silang nagpresenta para daw may pang-allowance sila. Pang-allowance sila magpasok. Lima yan sila.
Oo, dito lang oh. Dito kayo oh.
So ayan guys, naipatag na ng mga bata tong ating buhangin dito. Ayan guys, mahangin na dito. Mukhang nagpaparamdam na si Tino. Pero hindi pa naman maulan. Mahangin lang, malakas yung hangin. Natatakot na sa Ate Ligaya, sabi niya mag-uwi na raw kami. Yan, update alas 4 ng hapon. Tuesday. Yan, pinatalian na rin namin tong tindahan para sigurado. Tinanggal na rin namin yung dalawang payong dito at baka di pa rin. Yan ang luwang na. So ayan guys, magko-close na kami ng maaga dahil mahirap na. Baka dito tayo abutan, di tayo makauwi. Ayan ang lakas ng ulan. Ay, lakas ng hangin. Ginanervyos ko na yata, ante. Oh. <laughs> Naiihi daw siya pero hindi siya makaihi. At ginanervyos na siya.
Buhat ko na mabuti kami, nakatago na naman. <laughs> Nakatago kami sa bahay niya eh.
Let's go, let's go, let's go! Ayan na si Tino, Manong Tino.
Buwak ko sa balayan.
<laughs>
Oh, ayan na si Kuya Arnel. Oh, ang aga naman.
20 lang!
Ang aga naman ng ano mo, pagbebenta mo. Ang sipag talaga to ni Kuya Arnel, ha?
Kain tayo, Kuya Arnel.
Ano ba yan, Kuya Arnel? Ay, ang ganda nito, oh.
Ayan, oh.
Ay, Kuya Arnel, sa Biyernes pala.
Turo.
Magipitas ka?
Nang?
Gulay? Sa Biyernes?
Nang,
Kahit anong gulay?
Yan sitaw.
ano sa tadan to?
Kami magpitas kaya.
Ay, naturo.
Bang bitas yan, turo ko.
Kaya nga, kami magpitas.
Tanim mo ta?
Oo, sa sili, oh. Ang palaya, oh.
Tanim mo lahat yan?
Oh, may kalabasa pa ako, bulaklak, bukas.
Aray, wala.
Ay, sa Biyernes nga. Kasi may bisita kami sa Biyernes.
Oo.
Gusto niya kasi puro gulay.
Gulay, ano, sitaw?
Oo. Oo, kahit ano, basta gulay.
Sitaw, sa talong. Oh, sige, meron doon, dami doon.
Oo. Tsaka bulaklak ng kalabasa.
Oo, madami doon sa doon.
Sa Biyernes dalhin mo dito ha.
Oo.
Bibilihin namin.
Malayo yung pinapagtaniman mo, malayo sa
Sino
Katuroy.
bahay niyo.
kadami naman yung 20 piraso, ang 20 pesos mo.
Saan yan, kuya?
Katuroy.
Ah, kanturoy.
Kanturo.
Tanim mo yan?
Lahat ng kadami doon, ampalaya, sili.
Pwede kami ang magpunta doon?
Pwede kami magpaalam kay ate mo?
Kaninong tanim yon?
Hindi, ano.
Kay?
Kay?
Dalawa kami ng uncle kasi dito, kasi natulong na siya ako dito.
Magkano to ang palaya mo?
Ah, sige nga ron.
10.
Magbili nga ako ng isa't gusto to ni Nana, oh. Lagyan ng itlog.
10 ba ito?
Magkano to?
Kahapon, masarap yung inablaw ko, pinakbag.
20.
Ayun nga.
Ito sili.
May sili kami kadami.
Inaluan ko ng saba.
Hindi sili.
Kadami namin sili.
Ito na lang, kuya.
Masarap yan.
Wow.
20.
Ang dami. Dami yung isang tali.
Tapos, ano pa?
Parang kon man yung kon nyo.
QB?
Parang hindi man bagong pilas to ah.
Magbili ka, ante.
Hindi bang pitas yan?
Ante, magbili ka daw.
Nabasa ko lang yan.
Kagugulay ko lang kahapon.
Nabasa mo.
Yung binili ko dito. Nung kwan, Sabado.
<laughs> Gugulay mo lang kahapon.
Bili ka, Je.
Oo.
Yan daw, magbili ako para may benta si Kuya Arnel.
Ayan.
Oo nga.
Yan, oh. 30 sa akin, Kuya Arnel.
Kuya Arnel, sa Friday, ha?
Oo, sige.
Iba't ibang klaseng gulay.
Ah, sige. Anong gusto
Yung sitaw,
Ano yung
mo?
yung sitaw, ay kunin ko. Tingnan mo.
Jay, kuha ka doon ng pang dyan sa ano.
20?
Oo.
20
Ah, sige. Andalan kitang bulaklak kalabasa tapos sitaw.
Sitaw, tsaka ampalaya.
Oo.
Okra meron?
Magkano ito?
Ayaw ko lang, meron.
20?
Oo. Di ko lang, may kamatis pa ako.
Yun. Sige, basta lahat ng gulay.
Yung kamatis.
Oo.
Magdala ka dito, ha?
Oo.
Kuya Arnel naman, oh, napakasipag. Deserve mo talaga yung ano, 1K.
Oo.
Naubos mo na yan?
<laughs> Hindi pa, andiyan pa.
Oh.
Ay.
Sa December ko gagawin yun.
Ah,
December.
20.
saan mo pinatago?
Wait lang yung sa akin.
Pinatago, ma?
Mahirap na kasi. Magastusin.
Nanglilibre ka man daw kasi.
Hindi.
Hmm?
Si ate.
Baka may nililibre ka ng chicks.
Si Ate Nini.
Wala.
Baka may chicks ka?
Wala.
Hmm?
Hindi ko nalagay yun.
Si Ate Nini.
Nipong ko. Wala ba galaw yung nipong ko?
Hmm.
Wala.
Hmm. Tapos,
Ilan ipon mo?
Ang dami na eh.
dami ka ng ipon?
Oo, nipong ko. Kasi yung bye-bye yan.
Hmm.
Yung maliit.
Oo.
Hulog-hulog lang ako.
Oh.
Parang humihugutin ako sa December.
Saan yun? Saan mo gagamitin yung iniipon mo?
Sa December.
Para December?
Bili ako cellphone ko.
Ah.
Wow.
Wow, sana all.
Wala ko cellphone eh.
Bili. Ah.
Dahil yan, deserve mo.
Kawawa naman si Kuya Arnel.
Oh, yung bag ko, 20.
Walang cellphone. Para mapanood mo na sana kami, di ano, makita mo na yung mukha mo.
Ito sa akin, Kuya Arnel, 30, oh. 20 at saka 10. 30.
Oo.
Bilangin mo, Kuya Arnel.
Tama.
Oo, bilangin mo.
Tama eh.
Tama yan?
Oo.
Kasi pag to ni Kuya Arnel, talaga. Swerte ng mapapangasawa ni Kuya Arnel.
Talaga.
Asawa na lamang ang kulang.
Sino kaya? <laughs> Asawa na lang.
<laughs>
Sana paluto ko sa bahay ko. Sana palabang damit ko.
Sino ay? Sino ba gusto mo kasi?
Hindi ako mahirapan laba.
Sino kasi gusto mo?
Ay, nay, gusto mo lang may tagalaba ka, may tagaluto?
Oo.
Ala, Kuya Arnel, magtinda ka kaya sa 4Ps, baka maubos yan.
Ay, Kuya Arnel! Kuya Arnel, ayaw mo ng...
Kailan?
Kuya Arnel!
Ngayon!
Ngayon?
O, tawag ka muna, oh.
Oo! Ngayon, pupunta sa manood.
May tanungin sana ako.
Ay!
Diyan sa Kuburkog.
Ay nga pala, no?
Oo, marami doon.
Maraming tao.
Oo.
O, sige na, at magtinda ka na, naistorbo ka na namin.
Ay, sabi parang,
O, good luck sa iyong pagtitinda. Sana ay maubos mo yan.
Salamat, Kuya Arnel. Ah, magdamdam kayo.
Kuya Arnel ha, sa Friday ha?
sige, dalhin kita.
Sige, thank you. Guys, nandito si Kuya Arnel, may sinasabi. Bumalik si Kuya Arnel. Ba, ano yung Kuya Arnel?
Ang palaya, 20 pala yun.
Bakit ilan binayad namin?
10?
10 pala ako lugi ako.
Hindi. Sabi niya kasi 10 lang.
Sabi mo man kasi 10.
Kaya nga, kaya ang binayad ko sa'yo, 30.
Oo.
20 yung sitaw, 10 yung...
Kuya Arnel, kahapon ka pa nagabenta ng 10 pisong ampalaya.
Kaya nga,
Ay, kasi malalaki kasi yun.
Ah, oo, tapos 10 lang.
Pero yung kuan maliliit, yung maliliit, 10. Pero pag malalaki, 20?
Oo, lalaki yun.
kaliit nga yun eh.
Yung kanina malalaki?
Bakit kasi 10 lang benta mo?
Ay, ano.
Hala.
Dati yun. Dati yun.
Dati yun.
Lugi ako, wala akong tubo.
Oo, ay, sino may kasalanan?
Ikaw, kaya nga, ikaw nagatinda, nagabayad.
Oh.
Kinasingil kami ni Kuya Arnel, guys.
Oh, 10 yan ha.
Kulang daw ng, sabi niya, ano, 10,
<laughs>
Lugi.
ay sabi niya, 20 pala yung tinda kong ano. Sabi niya, 10 lang yung nasabi ko. Sabi niya. <laughs>
Lugi.
Binili ko sa tindahan kahapon, 15 lang.
Wala na akong tubo.
Galing din sa iyon.
Oo.
Oh, kaganda-ganda ganyan, oh, 15
O, binigay na namin.
Oo.
lang.
Binigay na namin, kuya, ha?
Yun ang binibenta mong 10.
Oo.
Ikaw talaga.
Eh, saan ka pa? Magsingil ka pa?
Ito pa.
Hala ka.
Wala kayo!
Pagalitan ka ng pan mo. <laughs>
Pagalitan siguro yan.
Ay, kadami-dami mo pa namang kwan.
Kadaya pa ang palaya kanina ata.
Oo, kadami niya pa naman dalang ampalaya. Kung saan-saan niya pag...
Dapat kasi nakatulad niya.
Talaga naman, oo. Talaga si Arnel.
One, yan na lugi talaga.
Pag ano nga, pag nakapag-extend pa kami dito, meron pa kaming pinaplano dito na gagawin. Pero, tsaka na namin siya sasabihin. Siyempre, mas maganda yung naplano, ay na ano na, meron na talagang konkretong plano. Parang gusto kong kunin si Kuya Arnel dito na kahit ano lang, tagabantay. Masaya kasi siyang kasama. Oh, na ano na siya, napatag na. Ganda na. Ang haba. Nakita na yung laki ng lote. Ito na lang yung wala. So, anuhan pa natin to guys. Papakutan pa natin ng dalawa siguro. Dalawang load pa. Ayan. Ito na yung pinakakabuuan. Ayan. Maambon! Wala na namang pasok guys. Bayan! Mahina na naman ang aming benta. Pero okay lang yan. Pagkakataon ko to ng ano, magluto ng magluto para bukas naka-prepare na yung ibebenta namin kasi may pasok na sila bukas. Ne, datoy manin. Ano na naman yung tinda mo? Talaga naman oh.
Bulaklak ng kalabasa.
Ang bulaklak ng kalabasa.
Di ba sabi ko Biyernes?
Ah, ganyan siya. Ngayon pa doon. Marami pa.
Parang may, Kuya Arnel, parang napapansin ko may, ano, may gusto ko lang yatang daanan dito eh.
<laughs>
Ha? Na parang ano, gusto-gusto mo dito magdaan?
Ano?
Ha?
Wala lang.
Wala lang. Ay. Ay. <laughs> Natatawa tuloy si Kuya Arnel. Nahiya ka na tuloy. Pabili natin yung isang ano niya guys. Bulaklak. Magkano to kuya?
10.
10? Baka kon na naman.
Hindi, 10 yan.
Baka mamaya magbalik ka na naman sabihin mo, hala, kon pala yun, 20.
Hindi yan.
Sabihin, mali lang ako nang nasabi ko, sabihin mo na naman.
10 yan.
10 din ang benta niya kahapon.
10.
Katulad kanina yung oh,
10 ito. 10 ang galaan, 10 akong tina ito. Yung sitaw, 20.
oh. Tapos, yung ampalaya mo ilan?
Ito, 10 lang to.
Magkano?
20 yun.
Oh, kanina sabi mo 10, kaya 10 lang na ibayad namin.
Nakamali lang ako.
<laughs> Ikaw talaga. Oh, akin na yung isa at bilhin namin yung isa. Bayaran ko na lang. Hindi, pakibayaran nga muna.
Bakit nahuli tong kalabasa mo, Kuya Arnel?
Bayaran ko lang mamaya.
Ha?
Bakit nahuli?
Nahuli nga pitas.
Dapat isabay mo dun sa kwan eh, para ano, partner-partner.
Oo. Para kumpleto yung gulay mo.
May talong pa akong doon, no? Hindi pa nabalat. Hindi pa.
Dapat yung talong na bilog.
Hindi pa nabalot.
Hindi kasi ito, dudurog to.
Ay, meron?
Oo, eh, madurog talaga yan.
Meron ka ring talong?
Isang ganyan, oh, isang ganyan.
<laughs>
May tinda kang isda doon?
Wala sa uwi mo sa pispan.
<laughs>
Meron?
Dapat may kasama ding isda.
<laughs>
Oo.
Oh, di ba? Para, oh, ihalo dito.
Wala sa ala, kamay.
Oo nga.
Ay,
Ay, mahina mo ah.
Pero mayroon kayo doon, mabili?
Ayun ko doon sa katabi niya.
Kuya Arnel, wala kayong na-harvest na tilapia?
wala po. Sunod na lang ang December.
Anong mga tinda nyo isda dyan?
Sunod pa daw na December.
Pero may tinda kayong isda? Wala.
Yung katabi?
Doon sa katabi nyo ay?
Meron din.
Wala.
Ay, may isda doon? Ah, sige. Magbili nga tayo mamaya. Makaramamanak ba ng tipon
Oo,
Kaya ay halo
na eh.
bulang lang.
dyan, oh, bulang lang.
Ay na, my goodness.
Bulang lang, may prito.
Tapos may siling green tayo dito.
Pritong ano, pritong isda. Ano, kasarap.
Nasapay. Wala, talagang adik na adik kami sa gulay.
Saluyot pa ito ma.
Guys, ang ganda talaga dito.
Hindi tayo kang taurin.
Gustong gusto ko na siya.
Saluyot. Mayroong saluyot da?
Diyan nagsilakpak na eh.
Magpalagay pa tayo dito ng tatlong payong.
Si Kuya, hindi kaya nagtalbos si Kuya na.
Tapos dito dalawa, oh, diba? Bongga. Antay mo na nagimuri ti kwan na eh. Pinak ti bulang lang. Nagimasan kwarog ti bulang lang. Ako nga magluto ulit. Kasarap yung niluto ko nung ano, nilagyan ko ng kalamansi.
Oo.
Kasarap higupin nung sabaw. Ating ano ngayon guys. Pangbentang adobo. Sarap na sarap sila guys sa adobo namin. Nagiging ano na rin ang adobo. Bestseller na rin. Talagang araw-araw ito rin yung binabalik-balikan nila. Kaya everyday may adobo na kami. Masarap yung adobo namin. Ano siya, yung hindi maputla. Ayoko yung adobo na kuno, yung maputla. Gusto ko yung medyo maitim siya.
Okay.
Sarap. Tapos ano, yung lutong-luto yung karne niya. Hindi busag. Ayan guys, umpisa na tayo magluto ng ating gulay. Ayan, lagay na natin yung bulaklak. Sarap. Yan, walang pasok ngayon pero dinayo pa rin kami ng mga estudyante.
Same ka na naman, Lord.
One.
<laughs> Mga estudyante hindi nang iiwan.
Hindi nang iiwan.
Wala yung mga nagkorte.
O, nakarami rin kami guys ngayon.
Ilan yung 8 eyes?
Ilan din sila. Ilan din yung pastil?
Nagpahabol pa sila ng pastel eh.
Parang nasa 10.
Siyam. Siyam. Ay, then, oh. 15.
Plus ano, mga milk tea, lugaw.
Lugaw. Burger. Soft drinks.
Buti pala nagbukas tayo, kundi wala silang kuwan, tanghalian.
Kaya nga. Mag-taste sila ng kwan.
Maulan ngayon guys dito. Sana sa Friday, ano, maging maganda yung ating panahon. Yan, may parating kasi kaming bisita. Saturday, Sunday, wala kaming ano, magsasara muna kami. Ayan, ay na. Nagimas mga guys at maulan. Lagyan na natin yung ating hipon. Hipon ni Manong Bartek. May natira pa. Nasukainan ko sa ref. Meron pa pala. Sakto to dito sa aming bulanglang. Saan? Eto na siya guys. Kain na na. Yan, maulan na ngayon. Lakas na ulan. Tayo mga ng kwaraw. Sarap kumain at umuulan.
Wala nang tutong tuyo.
Hapon pa ako nagatuyo.
Nakasarap ng tuyo pag kuhan ng ulan.
Nagaulan, tas magi.
Nilay, magi.
Ano yan nakasalang? Kape.
Ano yan? Patay mo na. Yung kanya, minute ko.
Pwedeng kape ang katanggal ng kwan. Tuyo.